So, hi guys! Welcome again sa aking channel. Alam ko na hinihintay nyo tong video na to. No? No? Diba? Hinintay nyo rin talaga tong video na to kahit niduduling ako sa camera na yan. So, diba natandaan nyo, nagpost ako ng picture doon na nag-flat na yung tiyan ko. So, alam kong interesado kayong malaman sa mga bagay-bagay na ginagawa ko. Tulad ko, mami na ako, diba? Meron akong isang anak. So, hindi mo talaga maiwasang mabilis kang tumaba. Ito yung topic natin today. And disclaimer lang, kung hindi mo gusto yung mga ganitong video, kung payat ka na, mag-skip ka na, or kung sexy ka, mag-skip ka na din. Kasi hindi to para sa'yo ang video na to, kaya huwag ka nang mambash, diba? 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 Itong video na to ay about lang to sa mga na-experience ko or mga ginagawa ko na na-maintain ko yung hindi ako tumataba or hindi rin naman ako pumapayat. So may kopya ako dahil ayaw ko makalimutan yung mga sasabihin ko dahil madaling araw na and medyo, medyo iba yung pakiramdam ko ngayon, kaya kailangan ko ng kopya kasi baka ma-amnesia naman ako, day. Kumuha na kayo ng, ng listahan dyan and then isulat nyo para, para hindi nyo makalimutan habang nagsasalita ako dito. Baka i-message nyo na naman ako sa Facebook. Ano bang ginagawa mong pampapayat, bes? Nasa video na nga, tinatanong mo pa, no? Kaya hindi ka pumapayat kasi hindi ka nakikinig eh. Kaya isulat mo na, isulat mo na. Kunin mo na yung ano doon. Kunin mo na yung, <laughs> kunin mo na yung ano mo, listahan mo, ballpen, lapis, papel. Kumuha ka na. Bilisan mo, hintayin kita dito. Every morning, ito yung una kong ginagawa every day. So, madalas kasi akong nagigising ng mga four A M kasi pumapasok si Aika. So, pagkagising ko, umiinom lang ako guys ng one to two glasses of water. Nakakatulong kasi yon sa paglinis ng ating metabolism, metabolism. So, kahit hindi ako mahilig sa tubig, ay pinipilit ko talagang uminom. Kahit isang baso man lang, or pinipilit ko hanggat maaari dalawang baso hanggat wala pang laman ang aking tiyan. So, bago ako kakain kasi nakakatulong yun pampalinis ng ating metabolism or ng ating colon. So, sa umaga kasi ako talaga, kumakain talaga ako ng almusal. Kasi nasasabayan ko si Aika guys. Kasi ang pasok niya is five A M So, nagluluto na ako niya, nagsasaing ako ng, ano, ng pagkain niya and almusal. Ang ginagawa ko is sinasabayan ko siyang kumain. Pero konting-konti lang talaga guys. Minsan naman yung alternate ko is nilagang itlog. Kumakain ako ng rice. Pero hindi naman sobra-sobrang dami kasi ano, buwisit.
Araw na may eroplano pa din. Sabay na kami niyan kumakain. Minsan pinapauna ko siya, pero madalas minsan mga seven or eight, ganyan. Nag-breakfast talaga ako. Kapag na-skip mo yung pagkain mo ng, halimbawa umaga, ganyan, or tanghali hindi ka kumain, tapos nagising ka na sa gabi. May tendency kasi na kakain ka ng madami sa gabi. Eh, hindi naman maganda yun guys kasi hindi ka na matutunawan dahil pag gabi, yun na yung time na inaantok ka na, tamad, tamad-tamad ka na sa mga ginagawa mo. So, ayun. So, ugaliin mo na na kumain ka ng almusal sa umaga and sa tanghali. Kung sa gabi naman is before six P M ang kain mo. Huwag ka nang kumain na lagpas ng six dahil yun na yung mga time na sobrang tamad na natin kumilos, and then busog-busog na girl, busog-busog na mga best, tapos para tayong sawa. Matutulog na tayo dahil tamad na tayong kumilos. Dahil alam mo naman tahimik na, gabi na, depende na lang kung panggabi talaga yung trabaho mo or magdamag ka magtrabaho. Tulad namin minsan magdamag din kami. Sobrang taba mo na talaga is iwasan mo muna kumain ng rice guys. Mag-try ka muna ng kamote, ng banana. Yan ang mga pagkain na, na hindi nakakagutom or medyo mabigat sa tiyan. So nakakatulong siya pang ano, pang pampalipas ng gutom. So iwasan mo muna yung rice. Kung kaya mo ng isang linggo muna or dalawang linggo, pwede na yun. Or kung masipag ka at kaya mo, ituloy mo na ng isang buwan. Kasi ginawa ko yan dati guys. Yung sobrang lubo, lubo. Sobrang taba ko na talaga kasi nga araw-araw ako nagluluto. Tapos hindi ko talaga maiwasan. Tapos mamantika pa yung mga pagkain. Diyos ko Lord. Yun. Ang lalaki ng mga braso ko noon. Sobrang laki talaga. Parang sa Baguio, di ba? Yung medyo malamig. Tapos hindi naman malamig. <laughs> Joke lang. So, ayun na nga. Kumain ka lang lagi ng fruits, guys. Or mga pang-alternate ng gutom. Or Skyflakes. Effective talaga. Skyflakes ka lang. Or mag-milk ka lang. Ganyan. May mga ano, mga oatmeal, mga, mga cereals, ganyan. Pero huwag naman yung sobrang dami yung kakainin mo. Yung kahit isang ano lang, isang cup lang na ganyan, pwede na yun. Pang, pang, kumbaga sa ano pa, sa digmaan, pantawid gutom mo yun. Yung pagda-diet na hindi ka nakakain ay hindi rin nakakabuti yun. So, isipin na papayat ka agad dahil You know naman, kapag umasa ka ng sobrang ano, ikaw lang din ang masasaktan. Parang pag-ibig, di ba? Pag umasa ka sa isang lalaki, tapos hindi ka naman pala mahal, ikaw lang yung masasaktan, guys. Kaya ayun. Next is iwas tayo sa mga maaalat na pagkain, yung sobrang tamis naman na pagkain, tapos mga karne, mga fats, mga kolesterol, kolesterol na mga ganyan. Iwas-iwasan mamantikang pagkain, guys, lalong-lalo na yung mga street food. Kita nyo ba yung mga street food sa kalye, kahit sa mga mall, guys, dinadapuan sila ng langaw. Kaya huwag kayong basta-basta kumain ng mga street foods o kahit anong pagkain na hindi siya naka, naka-cover. Kasi nakukontaminate talaga siya sa lahat ng mga bakterya na kumakalat sa ating paligid. Simula nung nakakita ako ng uod sa uh, barbecue at saka sa isaw ng manok, Diyos ko, hindi mo na ako mapapakain ng mga barbecue. Isa pa, yung mga sobrang sunog-sunog na, yung mga maiitim na ano, yung itim na yung pagkaihaw is nakakahepa daw yun. Kaya hindi rin daw, hindi rin daw siya, ano siya maganda sa kalusugan. Kaya hindi na madalas kumakain nun. Kapag, pag, kapag iniihaw pala siya is naglalabas. Sa hindi kumakain, pero tinitingnan ko lang talaga kasi almost one year na din na hindi ako kumain ng ihaw-ihaw. Simula nung nakita ko yung lumabas talaga yung uod dun sa ano, sa isaw ng manok. Ang hilig ko pa naman yan dati. Sabi ko talaga gusto kong ano, gusto kong isuka yung buong katawan ko dahil sa sobrang ano, pandidiri ko sa kanya. Kaya ang kati ng ilong ko, bes. Kaya ayun, yun, iwas-iwasan nyo din yun. Okay lang naman yung kumain ka basta alam mo naman na, na malinis yung gawain. Tingnan-tingnan mo lang. Tingnan-tingnan mo lang guys, baka ma-discover mo yung mga kaibigan mo doon na gumagapang sa ano, sa pagkain. Kahit nga kanin eh, kahit nga sa kanin, di ba? Kapag nilagay mo yan, tapos nadapuan niya ng langaw, two second lang is dapuan niya ng langaw guys. Lalong-lalo na bangaw or langaw. Hindi mo maiwasan, di, hindi mo naman maiwasan yung mga langaw dito sa ano eh. Sa atin eh. Kahit saan yan, di ba? So, ayun. Meron ng itlog ng langaw. Magiging uod na siya guys. Mabubuhay dun sa ano mo. Mabubuhay dun sa katawan mo. Kaya nga yung iba eh. Akala mo bloated yan. Bloated yan, nabuhay na sa tiyan mo. Pag kumain ka and mahilig ka talaga sa mga ihaw-ihaw na ang gagawin mo, uminom ka ng pineapple juice.
Bumili ka na ng pineapple juice. Pansin ko kasi kapag pag kumain ako ng apple or pinya, mas, mas effective talaga yung pinya. Ang bilis, ang bilis niyang ano guys, pampatunaw ng pagkain. So ayun, parang feeling mo malinis na, nalinis na yung ano mo, yung kinain mo. Kaya ikaw, kung mahilig ka sa mga ganyan, ganyan na pagkain, kumain ka na ng pinya, watermelon pwede din, or apple. Next, umiwas lang ako sa mga soft drinks. Pero minsan talaga, hindi ko maiwasan kapag, halimbawa, tanghali, ganyan. Napapainom talaga <laughs> ako ng ano, soft drinks. Hinahanap-hanap ko kasi yung lasa. Tapos, pineapple juice, yun, yun yung mga pinang-a-alternate ko. Or, maraming tubig uli. Water lang ng water, best. Sobrang sarap ng Wilkins. Wilkins, padalhan nyo naman ako ng madaming water, no? Kahit papaano naman guys, naiiwasan ko na rin umiinom ng soft drinks kasi kap- so kapag nandun ka na sa point guys na nakita mo na yung result sa katawan mo, parang nagigilty ka na rin na, ay, ayoko niyan, ayoko uminom niyan, ganyan, ganyan. Meron yung pumapasok sa isip mo na ganun. Sa akin kasi ganun eh. So, naiiwasan ko siya. Kaya yun, nasa sayo lang din yan kung maiiwasan mo or hindi. Pag hindi mo talaga maiwasan, kasalanan mo na yun, di ba? Di ba? Next is, kumain ka ng dinner before six. Pag kasi lagpas na ng seven, yun na yung time na parang tinatamad ka na, ayaw mo nang kumilos, may mga time na hihiga o upo. So, yung mga bagay na yun guys, iwasan mo na yun. Kasi, alam mo naman best, ang mga Pinoy, katapos natin kumain, tamad talaga, biglang uupo, hihiga, ayan, parang re- reyna ng katamaran, ayan, kaya bumangon-bangon ka din, lakad-lakad din, papawis din, galaw-galaw yung mga braso, kasi ang laki ng braso ko dyan. Galaw-galaw, kahit nakakatamad, kailangan mo pa rin kumilos, kumilos ka ng maayos, hindi yung hihiga-higa ka na lang dyan pagkatapos mong kumain. Ano ka, sawa? Pag hindi mo yan ginawa, so nasa sayo pa din yan, okay? Hindi ka talaga papayat kasi wala kang respeto sa sarili mo, ayun. Kaya yun, sundin mo lang yung sinasabi ko, papayat ka agad. Ayaw mo kasing maniwala eh, kaya bumangon ka. Huwag kang tatamad-tamad. Kung pwede, maglinis ka, magwalis ka, magsumba ka, magsayaw-sayaw ka. Hindi naman yung sobrang iyuyugyug mo na talaga yung katawan mo kasi appendix naman yung Mangyayari sa'yo, di ba, bes? Pag feeling ko na dadagdagan na naman yung mga taba-taba ko dito sa tiyan, hindi ako nakakatulog ng maayos, tapos hindi ako nakahi- nakakahinga ng maayos. So, may time kasi sa gabi na nag nagugutom din tayo. Huwag ka nang maghanap ng pagkain na nakakataba, katulad ng mga kanin, mga ulam. Baka kasi ugaliin niya na meron, meron namang tira-tira sa ref or may tinakpan na or may mga tinakpan pa kayong pagkain dyan na or mga eroplano na yan, buwisit. Mga time na parang hinahanap mo talaga, nagugutom ka talaga kasi syempre six P M ka palang kumain eh, or before six P M ka palang kumain eh. So may tendency na nagugutom tayo, maghahanap tayo ng rice cooker o di kay kaldero, kung kaldero man yan dyan or rice cooker man dyan, aminin natin sa hindi, nagugutom talaga, humahapdi yung tiyan. Ipagdasal mo na lang, ipagdasal mo na, Lord, sana hindi naman humapdi kasi gabi na, bubuhay na naman yung kaluluwa mo sa ano, uh, paghahanap ng pagkain. Kaya nandito lang yan guys, oh, sa utak. Itatak mo lang sa utak mo na, ay, kailangan makontrol ko to kasi gabi na eh. Isipin mo na na matutulog ka na, di matulog ka na lang, manag managinip ka na lang na kumain ka sa masasarap na restaurant or nagluto ka ng masarap na pagkain. So, ayun, nakatulog ka na, nakalimutan mo na yung gutom. O, di ba, effective? So, ganun kasi yung, ganun lagi kong, ganun lagi yung, ay, nakahiga na rin naman ako eh. Kaya, hindi ko na anuhin, hindi na ako magtsatsagang bumangon para ano, para lang pagtaksilan ko yung katawan ko. Yung, yung ano nyo nga, yung ex nyo, di ba, pinagtaksilan kayo. Eh, ano pa kaya yung magda-diet na lang kayo? O, di ba? O, di ba? Si Madam Auring lang. Hindi ka na babangon. Or, kung hindi mo na talaga kaya, dapat meron kang mga naka-prepare na mga prutas na pwede mong kainin. Yun na, yun na rin yung pang-alternate mo. Or di kaya ay, minom ka na lang na gatas guys, para maibsan mo yung gutom sa tiyan mo. Parang ginagawa ko is, minsan gatas, minsan naman yogurt. Effective talaga yan, lalo na pag umaga. Ay, ang kati sa ilong. Lalo na pag umaga, sobrang effective guys, dahil ano siya, nakakaano talaga siya agad, yung parang nakakabawas talaga siya agad ng dumi sa katawan. Kasi na, na ano mo yun, na ilalabas na agad pag kinabukasan. Sa akin ha, sa effect sa ano ko, sa katawan. Yun na yung ano guys, pang-alternate ko sa gabi. Ang kati talaga ng ilong ko, buwisit. Sobrang pangit kasi tingnan, sobrang laki ng tiyan. Nakakaano, diba? Nakaka ng confidence sa sarili. Kaya nasa sayo din naman yun. Kung gusto mo ng ganyan talagang katawan, edi go! Wala namang pumipigil sa'yo, diba?
Lagi mong iinumin yung vitamins mo. Lagi tayo kumakain ng prutas. Umiinom ako ng vitamins guys sa gabi. Ang vitamins ko guys is, kung wala akong Myra, ito ipakita ko sa inyo ha. Iniinom ko to guys gabi-gabi. So parang feeling ko nahiyang ako dito. And para lang siyang Myra pero collagen plus from fish. Good for, for one month na to guys kasi thirty capsules. So, so sa isang araw, isang ano, isang capsule yung iniinom ko nito. Sa gabi naman, bag, bago ako matulog or kahit hindi pa ako matutulog, basta gabi ko siya tinitake. Ito ay dietary supplement. Parang, parang Myra lang din siya guys. Hindi siya nakakataba. Ang effect lang talaga nito, nito is parang aantukin ka. Kaya sa gabi ko siya tinitake kasi nga, feeling ko lang ha, kapag sa araw ko siya inaano, medyo nakakaantok tapos nakakagutom siya. Humahapdi yung tiyan ko. Kaya ang ginagawa ko, sa gabi ko siya tinitake. Collagen Plus from Fish daw. Nabili ko to sa Watsons ng nag-sale kasi to eh, nung in-offer sa akin ng babae. Nag-sale siya ng three hundred twenty-five. May discount pa ako kasi meron akong Watsons card. And ano, ang original price yata is mga four hundred seventy-five, mga ganun. Nagustuhan ko dito guys, parang merong improvement sa kutis ko. Hindi ako, hindi siya nakakaputi ah, pero alam mo yung ano sa skin mo, parang nagbo-blooming talaga siya. Yung hindi siya dry talaga, hindi siya, nakakaano siya ng ano sa balat, yung drying sa balat. Parang yung ano mo, yung skin mo is buhay na buhay talaga siya. Hindi siya nagda-dry. Kumbaga, medyo parang ano, para siyang nakaka-blooming talaga siya guys. Napansin ko sa ano na to, sa vitamins na to. Ilang piraso na lang to eh, nasa ano na lang, apat na lang yata. Kaya pag binili ko to is mahal na. So, ayun. Eh, nagustuhan ko, kaya bibili ako uli. Kung nagustuhan mo naman tong video na to, i-share mo na sa mga friends mo, sa mother mo, sa mga tita mo, sa lahat ng mga kamag-anak mo. I-share-share nyo na guys. Uh, ma-inspired tayo sa ano na to, sa routines na to, na simple lang, tapos hindi ka naman masyadong gumagastos ng sobrang mahal or hindi ka masyadong nag-effort, 'di ba? Pero na-maintain mo yung ano mo, yung Tamang ano lang sa katawan, yung hindi ka sobrang payat, hindi ka rin sobrang taba. Kasi ayaw ko rin yung sobrang payat ako. Tama na sa akin yung ganito. Medyo papaliitin ko lang talaga yung braso ko. Ginagawa ko sa umaga is ginaganyan-ganyan ko siya. Ayun guys, you guys, I hope na nagustuhan nyo tong video na to. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, ay mag-subscribe ka na sa aking channel para para ma-notified ka every time na may bago ako, bago akong uploads. Ang pangit talaga ng boses ko, no? So, ayun. Maraming salamat sa panonood, guys. Bye-bye. God bless you. Mwah.